Ah, grabe.
Salamat lang.
Hoy, ano man kayo?
Ngayon at kailanman. Ali!
Kahit puso'y salawahan.
So yun po mga ka-MG, nabutan kami ng ulan ngayon. Pero tuloy-tuloy kasi parang matagal pa tumigil eh. So may isang bahay pa doon, tatapusin muna namin. Ayos na po, Mami D.
Oh yeah.
Hindi kita malilimutan. Ang araw na ito ay tag-ulan.
<laughs> Mapin. <laughs>
Ay, Rogo. Ing ati mo, Rogo. Ah, naghahagilap ng dahon.
Yan.
Isa pa.
So, ganyan po mga kabayan.
Isa pa. Isa pa, Teplar.
Kami mabasa.
Yan.
No, importante.
Yan, yan ang burong.
Yan, nandito na Nag-iisang bahay na lang ang naiiwan.
Magpayong ka, ano ka, Teplar?
Nag-iisang bahay na lang po ang naiiwan.
Magpayong ka.
Nandito na kami. Tapusin na namin para hindi na kami babalik tayo.
Ito yung payong sa kabundukan. Yan si Teplar, oh. Ay!
Payong-payong muna.
A few moments later.
So yun po mga ka-MG, last na po ito na kubo. Baba na kami.
Di kita malilimutan. Ay, po, akan yung kita. Kumuha na ka, mais.
Ano ray day?
Doon, oh. Dami niyan kuya. Ilang bundle yan?
10.
Taglilima kayo? Grabe, mabigat din yan. Kala mo na, no? Dahon ng saging. Ilang araw kinuha nyo yan?
Isa lang.
Ay, isang araw lang. Anong oras umpisa?
Alas 8.
Alas 8 hanggang ngayon.
Kaganina po kami tapos, alas
Ah, kanina pa. Pag mabilis yung kilos mo, mabilis ka rin matapos.
Oo.
Pag mabagal, matagal din. Pero nasubukan nyo rin mamumuso ng saging.
Oo.
Ano mas madali?
Ito po, mas madali po.
Mas madali ito. Kasi yung isang puno, marami ka na makukuha, no?
Oo.
Yan, taglilimang bundle sila. Sa isang bundle, magkano benta ng buyer?
50 po.
50.
Oo.
Mura, no?
Oo, mura lang.
Ilang ano na yan? 250.
Oo.
Grabe.
Yan, sipag talaga ng mga ano. May ano, binata pa o may sawa na?
Binata pa.
Yan, naghahanap pa lang. <laughs> Naghahanap pa lang. Grabe.
Diri.
Ang tibay pala nung ano no, yung sa gitna ng saging, yun yung ginagamit yung pantali.
Oh. Oh.
Ayan.
Ay, tupid na. Kinamit ko.
Ayan mga ka-MJ.
Bukalis. Ay pa.
Sipag nila.
Ay. Gamit natin dito.
Binabakay. Kulong-kulong nyo to kuya?
Hindi na. Hindi pa sa ito ko.
Anong gamit nyo pang baba?
Papasamin lang.
Ah, binabakay nyo lang talaga.
Oh.
Akala ko sa inyo yan. Akala nyo mga ka-MJ yung dinaanan namin, yun din madadaanan nila. Iikutin nila yan. Ang dulas pa ng daanan, umuulan pa. Kaya tiyaga lang talaga.
Sige.
Titigya, no? <laughs> Pangalan mo kuya?
Owen.
Oyang?
Owen.
Owen. Ito si Kuya Ronnie.
Ronnie. Ronnie Rica <laughs>
Ronnie Riquez tsaka si Owen. <laughs> Ayan. Araw-araw kayo nanguha ng ano?
Oh.
Saging. Ayan. Para pag nag-asawa na, may maipon na, no?
Oh.
May pangdutin na. <laughs> Ay, alis na kayo. Kumain na ba kayo?
Oh.
Ayan ma.
Galang ko ni.
Ay, dyan na kayo kumain. Grabe, ang bigat niya na. Abo ba man kalino? <laughs> Yan yung pambakay nila mga ka-MJ, oh. Yan.
Pwede na ron. Ate. Pwede na ito.
Ilo, grabe.
Sabi ini. Ang tao kami ay. Bakayan.
Antayin niyo ako kaya saglit. So, ito mga ka-MJ, no? Ito yung dalawang binata dito sa bundok. Walang ibang ginawa kundi ang paghanap buhay. Pangunguha ng dahon ng saging. Sa isang bandi lang po yan mga ka-MJ, 50 na po.
Ay pa.
Saan bahay niyo kuya?
Ito pa sa buwa.
O, tingnan natin mga ka-MJ kung gaano kabigat yan.
Ay ko.
<laughs> Muntik na.
Okay na. Ito kang ko edit mamot di. Ito ko naman. Paros paros. Di bukot.
Babakayin niyo lang. Yan. Kailangan sa pagbakay mga ka-MJ may tutulong. O di kaya ipatong mo dun sa mataas na lugar para mabuhat mo.
Yun na, di na. Ika na.
Ayun o.
Akap na. Ah. Akap na Angelica.
Dapat mahaba yung tali konti no. Ah, grabe.
Lamin niya kali ah, sasapo ah. Makaayos na kaya natin.
Yan.
Tara, ito.
Ah, grabe. Mga dalawang kaban yan kuya, mahigit pa.
Dalawang kaban.
Dalawang kaban. Yan. Sama ako kasi may dala din ako dahon ng saging. <laughs> Ayun o. <laughs> Ayun. Oy, dandahan. So ayun mga MJ. Dapat nakatsinilas lang no. Kasi yung ganyan tsinilas madulas din yan. Oh, kita nyo po mga MJ. Umulan, umaraw. Talagang tuloy-tuloy sa paghanap buhay. Yan. Gaano man kabigat yung pinapasan ay talagang kakayanin para lang may makain. At napansin ko dito mga MJ, mabuti na lang po ay hindi masyadong matarik yung kabundukan nila dito. Yung dinadaanan nila unlike sa iba na talagang napakatarik. Kasi nakikita din po natin, mas gustuhin nilang manguha ng dahon ng saging sa kaysa mamumuso. Kasi yung pamumuso po ay hindi basta-basta. Abot ka na sa ibang lugar para lang mapuno yung sako mo. Ito sa kanila, isang puno lang marami ng dahon sila makukuha. Ayan kasipag yung mga katutubo dito. Si Owen tsaka si
Ronnie.
Ronnie <laughs> Ricketts. <laughs> Ayun o. Kita mo. Kahit gaano kahirap, ngiti pa rin. Yan. Mauna na ako kasi mabigat yung dahon ko. <laughs> Yan. Yan. So yung pinapasa nyo ay 5 bundle, 51, 250 na yan. Ano naman bibili nyo sa 250?
Iipunin.
Para?
Para may pambili po ng ano, damit.
Ah, damit. Panligaw yun ah. <laughs> Ayan, ito yung matarik na part. May daanan pala dito. So tingnan natin. Ah, grabe mga ka-MJ. Dapat nakatsinilas no? Ah, nakapaa.
Ah, grabe. Ito pala yung park na matarik. Madulas pa. Hello. Arakudo, arakudo. Grabe. Akala ko walang tarik. Yan, dapat nakapaa. Grabe. Anong mas mahirap kuya? Paakyat o pababa?
Mas mahirap po yung paakyat.
Ah, mas mahirap paakyat. Minsan mahirap din pababa eh. Pinipigilan yung ano, lakas.
Oo.
Yan, hanggang dito na lang ako kasi matarik na.
No.
Wait lang kuya, saglit lang po. May ano lang ako, may munting ano lang. Ibibigay. Kasi napakasipag nyo. Yan. Yan, ito lang yung ano ko. Tumbasan ko lang yung pasan nyo ha. Yan, 50. Babayaran ko na yung ano nyo, pinapasan. Ayan, may 250. Tapos si kuya din, 250 din. Yan, pagpasensyahan nyo na yan ha.
Salamat naman po.
Yan, kahit papaano makabili ng bagong damit no.
Salamat po. Oo.
Yan, sige, ingat kayo ha. Madalas yung daanan.
Salamat po.
Sige, wala naman. Ingat lang.
Ano po?
So, ganun talaga ang buhay dito sa bundok mga ka-MJ. Kailangan magtiyaga, magsipag. Kasi hindi mo pagsamahin yung mga yon. At syempre, sana may kasamang diskarte din, no? Ayan. Kasi pag hindi mo pagsamahin yun, talagang gutom, gutom yung aabutin. So, buti na lang, may laman <laughs> pa yung bag natin. Eh, nakapag-abot tayo ng, yun, sabi lang pambili daw ng damit. Ayan. So, dito mga ka-MJ, umuulan talaga. Kanina ay malakas yung ulan. Buti na lang ngayon ay medyo mahina na rin. Kasi mga ka-MJ, habang nagbablog po sila Madam Lori doon, eh, napansin ko yung dalawa. Kaya kinausap ko, nakipagkwentuhan. Yan. Marami din po silang pananim na kardis dito mga ka-MJ. Kailan magugulang na? Ay no, pangbinhi na po yan.
So nandito kami sa lugar na kung saan talagang liblib na po ito mga ka-MJ. No? Yung mga bahay dito mga ka-MJ, oh, kalain mo. Bahay dyan. Tapos yung kapitbahay niya nandun pa po sa dulo mga ka-MJ. Iilan lang po yung magkakapitbahay dito. Siguro dito sa tuktok ng bundok is mga limang kubo na malalayong distance. Yan. Kahit malamig, kahit umuulan, hinihingal pa rin, no? Woo! So balik tayo doon sa kanila. So ayan na po sila. Nandito na ako sa kubo ulit.
Dito pa rin sa bundok. Sa tuktok ng kabundukan. No, namamasyal sa tag-ulan mga kabayan para maghatid ng biyaya. Siyempre, maraming maraming salamat po kay
So yun mga ka-MJ, babay muna po, magpapaalam na tayo dahil hiningal na tayo at malulubat na rin yung camera natin. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa aming channel ni Macoy and Jacoy, no? At palagi po tayo mag-iingat, no? Na nawa ilayo tayo sa anumang kapahamakan, disgrasya at sa masamang loob. Maraming salamat po mga ka-MJ and God bless po sa ating lahat. Bye bye you. Bye bye po.